It's Friday, gagala ang mga person at si Madam, ayan, magtitreat sa amin. Kakainin lang naman kami ng ramen.
Oh, wow!
Dito lang naman sa Ramen Kuroda. Tara, samahan nyo kami. My today's video! Ay salamat, dumating din ang mga person. Ang tagal ko kayang nag-antay. Nagkayayaan kasi, sabi ko antayin ko nila sila dito sa Pesti. Manlilibre nga pala si Madam Carla.
Nice.
Kaya na ma-excited na ang mga person. At ayan, pili daw muna ng mga order.
Wow!
Paupo daw muna kami at waiting ng table. Table four four lang po, pakibilisan. Mga gutom na kasi ang mga person. Pangiti-ngiti na lang ang mga person. Hindi halatang gutom. Ay salamat, may natapos na din kaya kami na ang papasok.
Oh, wow!
Table for four, waiting na ng orders.
Nice.
Sabay-sabay na to. Ito si Madam.
Eto si Madam.
Oh, wow!
Madam. Treat ni Madam. Madam.
May nauna na. Oops, may nahiya pang sumubo. Si Madam, hindi na mahalatang paborito ang sesame seeds. Ayan, muntik nang maubos. Nakatapos din kumain ng mga person, lakad-lakad muna, magpagpag daw. Para daw may paglagyan ulit ng kakainin. Uy, bongacious talaga si Madam. Sana araw-araw payday. Akyat naman daw kami sa second floor at gusto kumain ng ice cream. Pero sa Yaw-Yaw naman napunta.
Ah, picture mo.
Yaw-yaw bonding daw, minsan lang naman mangyari. Mahal kasi eh. Tulad ng pagmamahal sa'yo, eh. Pauwi na mga person, halatang mga busog na. Thank you for watching.